s M fleet студ Harriet Gott medidas 지금ə d They tell them Oh, yes. Sir wala ko ka yun sir dapat killing yon. You need to muhat to these. ko. Sir muhat ka <laughs> there you go, take me so much out of But I mean, I Please yeah. Ladies and gentlemen Two. you Should it come on, one We in heart of

Today you're ready to conquer the world as a Mr. and Mrs. Asutilia. Give it up to the bride room, the newly wedded couple. We have Mr. Shoffy and finally Mrs. the young grace card of But at the time, unfair naman kung isayaw inyong parents, inyong entourage at mo manayaw. want you to hear it, DJ. There you are. I have a question to you both. A question kayo kagul kay dili ko mangutana kung pila ka bukang kulang sa Red Horse sa mga Elimno na sa mga tiyo. Yo question ko napakadali lang. How do you feel right now after for long years of being together as boyfriend and girlfriend? I'm sure ang dami yung pinagdaan ng personal problems. Mula sa bumagyo, lumindol, bumaha, nag pandemic, next swine flu, o wala may kape out sa kapapil na. Hindi, I'm just kidding. How do you feel right now? Unsay gibati ninyo karon, Especially, This is very legit and accurate. Kung doon na yun ang kasal, sungugon mo sa panahon tagaan mo, daghang problema sa ginoo. Kung kamo ba yun ang magkaragyan? You know, and how do you feel right now? Kamo yun ang tinatpo, pinagtagpo at tinadhana? Start with you, the very handsome Joffrey. Pre, oh. maminti mo ba sa balay. Ay. So may gibati natin ro'n. Happy kayo? Okay kayo! Happy kayo! Happy kayo! Sa inyong dalawa, ikaw yung pinakamaninibago sa lahat. Lalo na pag magsulat ka ng pangalan mo this time. Because this morning, yesterday, you are Miss Diane Grace Calo. Right here, right now, ang sigaw na aming lahat. Sana all. Because you are now Mrs. Diane Grace Calo Asotilla. How do you feel right now? Mas happy. Mas happy. Agoy dako gyud ning bugno gabi ni ba. happy kayo. All right. Everyone please take your seats. Tuloy na mahalin. Don't get jealous. Let me clear this. Klaro ho na ako ni. Kasi sa mga hindi po nakakaalam, nine months ago, sabi ko sa groom, groom, pakikuha ng pinakaunang babaeng minahal mo at patuloy na mamahalin, and that time, walay coordinator. So, gitabangan ako, na ko. Ang gibira sa groom, ako kabantay ang ex-girlfriend, nabibutanan. Ooh. This time, I will clear this. I'm referring to your beautiful mother, pinakaunang babaeng minahal mo at patuloy na mamahalin. Sir, dalhin mo dito, please. <laughs> mami, ato ba mo paliho? Mami, ang uso sa mga karon millennials, tiktok o budot. balo, baka mo sayo na, ano, Mami? Pero ang uso kani atong panahon ang bayliyan nga sweet or waltz dance. Nakapamilihan ka kani atong panahon. Can you still remember kung sa'y position sa baylihan? Kay nomdom pa ba ka? Tudlo yung anak palihog. <laughs> Mami, while you are dancing, something na mo. Any words na gusto mong sabihin to Joffrey? Advices para mas mapalikod ang buhay kami niyo nagisulang karon ni Joffrey kauban si Dayan. And don't worry, ayaw ka gool. This is not minus subtraction to your family. This is addition. Kasi nadungagan ka, isa ka babae karon nga anak o daghan kayong 24 ka apo in the future. Grow while you are dancing, John. Any words of gratitude, mag-thank you ka while, while dancing. Kasi ito yung babaeng nagsilang sa'yo, nagmahal sa'yo, Minigay ang buong buhay, buong puso sa'yo, inalagaan ka ng walang pag -a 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 iimbot at pag aalinlangan And ladies and gentlemen, at this point time, a round of applause please to the gratitude royal dance of the newlywed couple, John and Diane. And let's start with the mother and groom dance, palakpakan po natin. Ayaw ka wala pagkailan ka, normal ha? Daddy, ayaw sabihin natin isa ng kauras, daddy. Bala, makuyat pa sa kagutong, All Alright, next class. Joffrey, please take over. Ang tanging lalaking na kasungkit sa puso ni Diane. And we'll proceed first our ceremonial turnover. Pag-bless sa imong papa. Kaya pasibawi si una. And that is, happy ng Avon, pag mag-order ka, no return, no exchange, daddy, ha? I'm just kidding. Daddy, pwede na po kayong umupo. Alright. Muna na itong yun Bro, ay mo ang para ka ron. Papuhi yang singot bride. Sasan ako dali sa lamisa. Bride. Guniti ang abaga sa si imong ex-boyfriend. Kay imo nang wala na karon. Pero guliti ang hawak sa si imong ex-girlfriend kay imo nang asawa karon.